Kainan na!
Huwag kang manggulo.
Ay, ito na. Ay, may, may, may tao, may tao. Sandali. May tao. Ay! Oy, Jeron!
Ay, hello po. Ay, sasoli sa ano.
Ay! Ay, soli! As, as, so, so, ay, may handaan dito eh.
Umalis nila. Nila sabi. Ha? May handaan dyan?
Oo.
Hindi, suli ko lang sana.
Ah, sige. Ah, oo, sabi na, mina, soli mo na.
Ha? Hindi, hindi, diretso ko sana. Doon, doon, doon.
Ah, dediretso pa?
Doon, doon kasi nakalagay ito eh.
Ay, hindi na, hindi na.
Sa dulo. Tol, kain ka, tol.
Hindi na, hindi, may isusoli lang daw siya.
Hindi sir, nakakaya.
May isusoli.
Ilalagay ko lang kung saan naka, ano, naka, di, doon kasi pag saan nakalagay, doon din ibabalik.
Hindi na, amin na, may isusoli ka na eh. Ah, o sige.
Babalik ka lang dito.
Ah, sige.
A few moments later.
Ay, Jeron, kala ko ba magsusoli ka lang?
Pina, eh, inano ko ni, ano, ni Subo.
Ay, hindi, ka...
Sabi niya, kain ka.
Ah, hindi, hindi.
Masama, oh, masama naman tanggihan yung grasya.
Ay, ganun ba yun?
Hmm.
Hindi, umuwi ka na. Tapos pagkatapos mo, u- uuwi ka na, ha?
Huwag naman. Ito na lang. Lo.
えええええええ。
Uy, tama na yan.
Muna na.